Katulad ba kayo sa akin mga mare na ayaw magsuot ng bra? Kasi, kasi mainit, naiinitan kasi ang mga mare. At saka wala naman tatakpan. Eme. Anyway, so ang ginagawa ko mare, bumili ako nito. Yung nipple bra na lang ginagamit ko mga mare. So ang isang ganito mga mare, ang laman nito ay twelve pieces. Pero, syempre, kasi pares man, syempre, dalawang ano, matatakpan. So, six pieces, ah, six pairs na lang siya mga Mars. So, madali lang kasi ito ikabit mga Mars. At saka sobrang dikit talaga nito mga mare. Ganito lang to siya mga mare, oh. Mm, per pairs. At napakaganda nito gamitin mga mare. Kasi, uh, di talaga, matatakpan talaga yung dapat matakpan. And, um, kung mag-sleeveless ka, oh, di ba, mag-crop top ka, or magbabackless ka, so magaganito ka na lang. Kahit nga nagti-t-shirt ka lang mga Mars, pwede na to suotin. Tsaka, for me talaga, kasi since di ako mahilig magbra kasi nga mainit, and then mas kum-, uh, komportable kasi kung hindi ka nagsusuot ng bra. So ito talaga yung ginagamit ko araw-araw mga Mars. So marami akong ganito mga mare. Pero reusable kasi ito mga mare, pwede nyong labhan. And, uh, pwede nyong ipatuyo na lang, then gamitin. Pero nasa sa inyo, pero mas maganda kasi kung ganito na yung gagamitin nyo. Kung ayaw nyo, katulad sa akin na ayaw magsuot ng bra, um, ganito na lang, mag-nipple bra na lang kayo mga Mars. Promise, napakaganda at saka, uh, matatakpan din talaga ang dapat matakpan. So kung interested, interested kayo, check nyo, check out now. Okay? Thank you!